Hello guys! Welcome channel today's video. Punta kami Ayam! Bili kami milk tea. Bye-bye!
Hey guys! Punta po kami ng Anaya. Dito po ay may nagtayong milk tea dito po sa Tipo. Shout out tayo kay Angel. So let's go. Mag-order po tayo doon. Bibili tayo. Let's go. Sama kayo. Oy, hi.
Hey guys.
Manes, Shania. Alam niyo ba saan tayo pupunta, Shanay?
Oh yeah.
Saan?
Tao po.
So, dito po <laughs> sa... Ay, nagpapaigib pa. Nagpapaigib pa. So, pupunta po kami ng uh, milk tea shop dito po sa Tipo, Barangay Tipo. Ayan. Shout out tayo sa may-ari ng milk tea shop, si uh, Amiel.
Amiel.
Amiel. At lalakarin lang po natin kasi malapit lang. Anaya, opening po nila ngayon. Grand opening po nila ngayon. Ha?
Taray, Crocs yan.
Oh, ayun na.
Anaya.
Ah.
Kilala ko to.
Pabili rin. <laughs> Irish, andito ka pa pala?
Hindi sila natuloy Pampanga.
May yelo po. Yung bigas. Ano, Shania? Order na tayo pinakamura.
twenty-nine.
Ay,
Isang fruit soda, strawberry.
Isang fruit soda, asa yun?
Yung small lang.
Strawberry small. Kasi, hindi dahil sa nagtitipid ha, hindi kayang ubusin.
Iba, hiwalay yung amin.
Tapos, si
Hiwalay amin.
Isang...
Vanessa,
Tapos tatlong cookies and cream, dalawang small, isang medium.
Wow.
Ay,
Wow. <laughs> Ba't ano binibili ang bigas?
ano,
<laughs>
ako bigas, ay, ay! Ate, para mapopromote na to sa mga ano natin eh.
Okay.
Ah, ah, nag-order kami ng lahat ng klase.
ay, masarap naman. Yung matcha. Sa tres, naglalaro.
At ano ka, Jet Jet?
Yun, yung fruit soda, strawberry.
Yan sa kanya. At saka sa akin, dark, dark chocolate na milkshake.
Small lang.
Yung tigpo forty-nine large.
Wow!
Large. Gusto ko large.
Dapat ganyan din ako na.
Uutangin mo sampo. <laughs>
Yan sa akin. Matikman natin lahat. Ay, tara na. Malapit ang bayan.
Ay, magbabayad na ba?
Ay, magbabayad na tayo.
Pastor Jordan, titikman nyo ngayon lahat yan.
Barya po ito lahat.
Ito pala yung tindero natin. <laughs>
Ah, ito na yung free! Ito yung inaabangan natin. <laughs> Ito yung free!
Diba? Ang dami.
Ang dami naman!
Dami nyo na abel.
May favoritism kayo ah. <laughs> Ay, tige isa. Oh.
O, bawat order.
Oh,
Yan.
Okay.
naman, may mga ano pala tayo pagka-free.
Pakita mo muna yung ano.
Ako, nandito pala yung sa akin.
Jet?
Jet.
Sino pa yung kasama sa umorder?
<laughs> Patingin nga daw.
Joy.
Wow.
Asan na sila?
Okay.
Eh, ito talaga ano namin, para may panukli kayo. Ayan kami ha, Mel. Huwag masyadong ma-stress, Mel. First day. Ba- ma-stress, first day.
<laughs>
Oo nga eh. Stress na ba sila dyan?
Oh, ayan na. Pa pakibilang.
May barya na agad kayo.
Sister.
Kaya ni Emilia.
Ay, ano pala tayong ano. Oh.
Kaya kaya mo pala yan.
Rish, may ano ba dyan, Rish?
Ayan, bilis na Emil ah. <laughs> Ano, kulang pa ba?
Video. Jet, Jet.
Lahat ba yan, Pastor? Tikman mo.
Opo, natikman na po namin lahat. Bukas yung iba naman. Bibili namin bigas. Ay, kulang pa.
Bakit kulang?
Jeren.
<laughs> Kasi may nag-forty.
May nag forty-nine. Milk tea po. Ay, huwag mo na kayo, huwag kayong marang. <laughs>
Ay, ilalako na. <laughs> Nilalako.
Hindi kasi nakikita eh.
Nilalako na yung
Magagawa lang nito.
Iba-vlog natin.
Hindi mo siya in-interview.
Mamaya na.
<laughs> Ayan.
Ay, sila Yorit na nagbabag
Free.
Tikman mo na.
na siya.
Ang carrot cake.
O, tikman mo na. Rate mo, te.
Carrot cake?
Carrot cake ba yan? Oo.
Carrot cake.
Rate mo to.
O, tikman natin. Uy, samahan niyo ako magtikman.
Tapos rate mo. Pa-rate. Mamaya pa lang tea.
Uy, i-rate natin. I-rate natin.
Ah, sige.
Rate natin. Konti lang.
Parade po, ah.
Ay, grabe.
Grabe, ano?
Sarap.
Ano?
Taste.
Lasang?
Baon ko to bukas.
Ay, ako din. Ako din, sayang.
<laughs>
Ang sarap eh.
Yung texture, grabe yung texture.
Wala pa kami pasok bukas.
Colin.
Siguro mababa.
Colin. Ano na? Alina, alina kayo.
Anong tawag dyan?
Magkano to? Magkano? forty. Ayan po. Punta na po kayo ngayon. Bukas po sila hanggang alas otso ng madaling araw. <laughs> Alas otso ng gabi.
Ito yung siomai.
So my. Ito, Jay, oh. I-ano mo yung mga price? Ay, walang price. Ay, ito na pala.
Ito, oh. Basta small.
Masarap, Jet. Masarap.
Good.
Good. Sa. O, dyan mo na lang. Bakit ba malaking straw yung isang yung ano niya, yung sago? Ay, yan, walang sago. Ah.
No. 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 Di ba di ka? Uy, si Prince yun to.
Nakatingin si Jess.
Sila Prince.
Ay, ayun pala sila ate.
Sila Repe.
Mm.
Tama ko.
Nakatingin si Jess. <laughs> Gusto niya din.
Kaya lang may sago na.
Sila Prince.
Oh, kunin mo na.
Punta na ako dun.
Wala sa chocolate.
Diretso ka lang.
Lasa daw chocolate.
Chocolate na to.
Balikan mo na lang.
Punta na ako dun.
Jet, oh. Yan mo na.
Okay.
Jet, kami na.
Yan.
Ano ba yan?
Okay.
Di galing na namin. One, two, three.
Anaya. Ano to? Bakit ang ganda naman?
Kasama na natin si Colin sa ating content.
Angat mo, angat mo.
Vlog tayo.
Yan. Go.
Kailangan
Ganto to! To, pag ganto, dapat kita Anaya.